Go! Go!
Okay. 1, 2, 3.
What's up, what's up, what's up, mga kakuns? Ngayong araw naman mga kakuns ay nandito tayo sa church ng Bataan. Ang pangalan nga pala ng church na ito mga kakuns is Door of Faith Christian Church International, Balanga, Bataan.
Pagkadating nga pala natin dito sa Bataan mga kakuns ay dumaan muna tayo dito sa church bago maglib. Saktong-sakto nga pala dating natin dito mga kakuns dahil celebrate sila ng Christmas party. Pagkatapos nga pala ng service nila mga kakuns ay nagsimula na yung Christmas party. Ayan, pinangunahan na ng special number.
Shoutout nga pala kay Chichay at sa dalawang kambal. Pagkatapos nga pala ng special number mga kakuns, bago kumain ay nagpalaro muna. Sobrang daming laro dito mga kakuns na tinatawag itong isuot mo sa bote ang straw.
Pwede na pong tanggalin pag Go, go, go! Yun!
Oh my God.
Pagkatapos nga pala ng mga nanay at tatay natin dito ay nagkaroon naman sila ng charades para sa mga kabataan.
Huwag mong subukan.
Sumunod naman dito mga kakuns, itong mga nanay at tatay, mag-aasawa ay binigyan namin ng saging at piniri nga namin yung kanilang mga mata. Isa nga pala sa pinakamasayang laro dito sa couple mga kakuns ay itong larong ito dahil hahanapin nila yung kanilang mga kapartner. Tara at panoorin natin
Mga saging! Yeah! Go! Go! Hindi ko asawa sinusubuan na! Go, go, go! Pakicheck nga po. Wait lang po, wala mo na mag-aalis. Pakicheck kung sino yung unang naubos. Sino unang nakaubos?
Ngino kaya mo po?
Sino? Dapat po, walang laman yung bibig. Go! Panalo sila?
Natapos na nga pala mga kakuns ang kainan at ang regaluhan. Kung nakikita nyo mga kakuns, yung hawak ni Tatay Steve ay 1,000 pesos. Itong mga kasama natin mga kakuns ay gagawin yung lahat. Tanggalin ang hiya, lakasan ng loob mga kakuns para lang sa 1,000.
Dalawang beses na yan!
Kitang-kita nyo naman mga kuns yung pagod ng mga ito. Pagkatanggap nga pala namin ng pera mga kuns mula sa Tatay Steve at sa Nanay Sita ay dumiretso kami dito sa Vista Mall, Balanga, Bataan. Dali-dali nga pala kami pumasok dito mga kuns dahil nakakita kami ng mga nagko-cosplay. Iba't ibang costume nga pala mga kuns yung makikita nyo dito pag pumunta kayo. Lalo na ngayon magpapasko mga kuns, andito sila lagi. May mga nakapang anime nga pala dito mga kuns, may mga nakapang princess.
Hi vlog! Welcome to my guys! Guys!
Habang naglalakad nga pala kami dito mga kuns, nakikita namin yung mga iba't ibang costume na nakapaligid sa amin. Kaya hindi namin hinayaan na hindi kami makapagpa-picture sa kanila mga kuns. Habang naglalakad nga pala kami dito mga kuns, ay nakakita kami ng isang may hawak ng mga baril at mukhang SWAT. Kaya't agad-agad kami nagpa-picture sa taong ito.
Okay. 1, 2, 3. Go, go, go. Thank you. Ah, solo, solo. Yeah. Cute.
Sobrang saya nga pala dito mga kuns sa Vista Mall, Bataan. Kasi sobrang daming nagko-cosplay at balak pa nga namin umakyat sa stage para magpa-picture. Dahil magpapasko nga pala mga kuns, sobrang lamig dito na parang isang bag. Kaya madami talagang dumadayo. Pagkatapos nga pala namin mag-Vista Mall mga kuns, dumiretso kami dito sa Greenwich. Dahil kung naalala nyo mga kuns, meron kami na aginaldohan. Ito yung aming ginastos dito sa pangkain namin. Sobrang daming tao dito mga kuns at habang naghihintay kami, medyo binidyohan ko muna yung Greenwich Vista Mall, Balanga, Bataan. Nakita nyo naman mga kuns, sobrang daming tao dito kaya sobrang tagal ng aming kakain. Bago nga pala kami umuwi mga kuns ay kumain muna kami. Dahil sa maghapon kong biyahe mga kuns, tiyak na bagsak ako dito. At yun na nga mga kuns, natapos na kami at nagpicture-picture muna kami dito. Pauwi na rin kami mga kuns, kaya ingat sa amin, ingat sa inyo. God bless you all and Merry Christmas. Bye-bye!